Yun, testing natin yung unit natin na standard. Zero muna tayo dito sa dot. Dito tayo mag-testing. Ay, nag-compensate ako pero 10, 10, dead center. 10. Angat. Yung target natin, 24 targets lang yan. Yung size, buong papel hindi standard, pero yung circle niya standard. Maangat. Hold lang tayo ng konti kasi umaangat. Hangin.
So yan yung tama niya. Yan. So pwedeng pwede. Yung MB na to nasa 960. Yan. JSB. Gamit natin. Medyo malakas, tapos yung scope niya EDPRS na pangmalakasan talaga. Kaya kitang kita. Abangan niyo yung barrel natin na meron tayong mga pang-hunting na barrel na steel. Meron tayong steel tsaka yung brass. So dalawa na yung barrel natin ngayon na hinawakan. Ito yung brass na coming pa. So bagong model yon. Tapos ito steel. Meron din tayong steel na paparating. Panglaro din or pang hunting pwede. So marami tayong papipilian na. So hindi lang brass, meron tayong steel. Yun, yung output niya is nasa, ano output nito? Nasa 2,000 or 19. Yan. Yan, yung bipod natin yung pang malakasan talaga. Saka sandbag. Yun, ang target sa 25 yards. So yun, tatanggalin na yung targets para makita natin yung tama. Tignan natin kung lalapat sa ilang points yun. Yan, at umulan na. Basta yung target paper natin. Yung gamit ko na pellet is JSB. 24 inches yung barrel natin. Ba't madilim? Napunta sa gilid yung ano, yung camera. Tabingi yung target paper pero perfect na yan. Yan, kahit nag-hold tayo, meron pa rin tinatangay.
Yan o. X talaga. X pa din. Ay, malakas ng hangin ah. Tapos sobra tayo sa hold. X. X. 10. Ito yung tira ko kanina, walang hangin. Ito, kinabig bigla sa 8. Kasi biglang lumakas. So hold tayo ng konti dito. Ayan o, X. X talaga siya. Ang target natin, balik natin sa zoom na 1 times. Tapos tanggalin natin. Yan. Ito yung unang testing ko kanina. Yung MB na ito nasa 965. Ngayon nasa 930 na lang. So nagbaba ako. Tapos naglagay ako ng balancer dito. Yan, kasi kanina wala to eh. So naglagay ako ng balancer dito para ma-minimize yung wobble niya pag malakas, pag sobrang lakas kasi ng muzzle velocity nito, umaangat ng konti. Kaya ito kanina may mga ang dami niyang 9. Ano, siguro nagfi-flip yung barrel. Yun, kaya sa mga nagtatanong kung yung bat na to pwede ba sa BR, pwedeng pwede siya basta iset up lang siya ng maayos. Medyo may konting yun yung bipod niya. Naka sandbag siya. Yung scope dapat pwede sa BR talaga kasi pag yung pinag-uusapan nito is ano eh, millimeter lang. Katulad nito, napakaliit ng butas na yan. As in, isipin mo yung pellet na yan. Ganyan lang kalaki dapat.
Medyo maliit yung pellet na yun, ay yung circle na yun sa gitna. Kaya yung scope dapat hindi siya yung sobrang laking reticle. Dapat yung saktong maliit na papasok dito sa maliit na butas para ma-center mo talaga. Tapos kailangan mo ng steady position. Yan. Yung receiver mo nakabalance talaga. Malakas yung MB. Yan. Yan, inaabot sa amin ng malakas na ulan. Haha. Ito ang tama niya. Yan, mga nasa 248 siguro, 247. Yan o. Yan, 10. Ang number 2, X, X, 10, 10, 10, 10. Number 8, inulit lang yan. Yan, 10, 9. Yung 1, inulit lang yan. 11 pala, 11. Inulit na yan, inulit. Yan, 9, 10, 10, 10, 10, 9, 9, 10. 446. 446. Yan.